So wa mi magdahom nga pag-abot namo diri naa day dakong kaon na nga. Your Honor, lumaki ka ba sa farm, Your Honor? Kini bitawng gikan tag biyahe two hours gikan sa tong place padong nga sa <laughs> Doko-doko, sus, gutom na jud kayo. So timing kayo no nga naabtan kita kagutom diri. So mangaon sa ta ninyo diri sa Doko-doko diri sa may Katmon. Katmon ba ni or pasugod na, whatever. As long as mangaon ta ay gutom na. Mao na importante makakaon ta. Oh, na may pochero gang? Ah, okay. Wow. Pochero isa. Ay, food diri. Kanya ko nang inununan eh. Ilang pagkuhan no, nokos. Ay, pansit. After eating, busog jud ang resulta, no? <laughs> So proceed na sad ta sa atong direction nga tuwa na gyud dito sa ila katita. Niabot na ta diri sa Borussia. Naa gyud si Tita Loy kay naa iyang car. And then naka-on pod ang aircon. So naka-on ang aircon, so it means naa gyud sila. So let's check. Let's check. Ah, mao ni atong view diri. Kasi ni pahuway. Ayo. Basin ni pahulay. Check na to be diri. Wala jud. Basin tuwa sa church. Kay Sunday baya karon. Or kundi naa siya sa room ba ni pahuway. Kay bawo na baya ka sa mga mga idaran na dali ra maluya. Basin naluya to gikan nagbiyahe. Oh, ka-nice diri oy, nice kaayo diri atong, oh, sus, oh, kanindot to sa hangin no, palid-palid atong buhok. Nice kaayo diri. Patanaw ta mo sa akong view. Oh, dagat. Dagat atong view diri. Dapat ay dalaga diri oh.
Hmm. Mao di ay nga hangin kay di naman ta sa daghang tanom. Mm. Kana ang house. Mosulod ta dito sa Borussia kay basig tuwa sila dito ba or murag feel nako murag nag nag church pa gid ron. Kay wa pa man human ang church nila ni Tita ba. Ning join to dito si Tita Loy. For sure. Kita ra gyud wa kasimba ron. I will check there. O M G. O M G. Naay babae nga naginusara pero dili ni siya lonely. Akin ka pag tumingin ka. <laughs> So wa mi magdahom nga pag-abot namo diri naa day dakong kaon nangaon pa mi daan sa duko-duko. <laughs> So nabusog na sad ko pero busog gud nga napay space kay di man sad ko pwede gud nga magpabusog kay ngano mag-acid ko. Sobrang kabusog. So ang ubang mga visitor nanguli na. Oh. Karon magabian pa jud mi guli ani kay mag story story pa ta ani kay kining dugay na sad mi wa magkita ay diri ba. <laughs> So mag-enjoy sa mi guys ha.
Is
Oh, for sale ni siya.
same like that. See? Like this.
High carbon stainless steel.
This is
Si Anton, you're talking probably with Anton, that's the eldest.
One, one, two, three, five. One, two, three, five.
One, two, three, five. One, two, three, five. After the binding alarm. Is somebody's doing somebody's doing live now.
Ako sa ditong pangitaon akong anak. So ang katong kutsilyo nga napalit ni Tita Loy, ako nang gisuod diri, ako nang gidakay. Di na taong kadaog si Tita Loy, oy. So pangitaon sa nako akong anak asa kato. Wa man diri, oy, asa kato siya, oy. Wa to diri sa dagat hala. Medyo taob na ra ba? Ay dako na jud ang dagat oh. Na. Uy, tuara. Nagunsa man ka diri nak? Naglingkod-lingkod ra ka? Wala ra, relax ra kay diri. Bugnaw ra nak no. Uy, alimuot.
Mas maayo pa diri lingkod-lingkura, tambay-tambayan. <laughs> Ya maglingkod-lingkod diri sa Bermuda oh. Nindot pa kayo, mas bugnaw pa kaysa dito sa restaurant, init kaayo. No, wa jud ka. <laughs> Way ka cloud cloud. <laughs> Night clouds, walay dag-om. Pagikan na mo medyo dag-om pero karon wa, nawa, way ulan. Igo ra ni agi ang dag-om. Pero okay ra gihapon kay nice ra gihapon atong lugar kay naay kahoy, sa landong ra kay ta diri, then Bermuda. Oh, dito dapli ah, ba dagat dito nga side. Oh, nice kaayo diri uy. Kamo, unsa man inyong gibuhat today is Sunday. Unsa may inyong lingaw, naglaag-laag ba pod mo? <laughs> Kami wa mi kadtog church karon. Kay ni sayo mig ari diri sa Borussia. Kay namakals. <laughs> Namakals, namakals gid taon. So nindot pa na usahay nga mamakals ta uy kay murag makahappy, nya mabusog sad ta libre. <laughs> Oh, Your Honor. Lumaki ka ba sa farm, Your Honor? Your Honor? <laughs> Kuyawa pinahigda-higda. <laughs> Kama na nimo day. <laughs> Uy, nice kaayo diri no. Nice kaayo mas oh.
Nilang.
Oh my gosh.
Yeah.
Nindot kaayo eh. Mm-hmm. Yan na. Kini diri guys, tan-awa guys, sud sa akong balay, mao ni ang view sa akong balay na ko'y garden diri nga gamay. O di ba? Visit na mo, basig naa mo'y time ganahan mo visit sa akong balay. Nice kaayo. <laughs> No? So, gibutangan na mo screen diri kay para ang mga lamok dili sila kasulod during night time or bisan aron kay delikado kay mapaakan tag lamok. Kay kibaw na ka ang lamok. Unsa tong kuan sa lamok gani? Kana mapaakan tag lamok.
Dinggi.
O dengue. So lisod kaayo ang dengue. So mas maayo na ang iwas na ta sa mga lamok daan. Kung mogawas mag-off lotion, ah, syaro. So mao ni siya diri. Kini among room. Sorry guys, so kuyawi akong taning balay ko kuyawi. Ay, buang nga dyan. <laughs> Nga naman yung balay. Ang tagbalay walay yawi. <laughs> Oh my gosh. Sorry guys, ang tagbalay walay yawi. Assuming. <laughs> Nalingaw gid siya. Kasi name gay na to.
Joy.
Joy, oh Joy, dito giingon ni tita. <laughs> Nagsige gikik si Joy sa kuang kuan sa akong pag-vlog. Nagsige siya katawa. <laughs> Thank you, Joy.
Uh, abli lang ng purtahan.
Check sa nato gid tinuod na gid atong room gid ani.
Lahi ra kaayo sa katong sa una.
Makasulod na gid ta.
Kay ari man mi makatulga ng Patsy sa una.
Kiss me.
Kay
Kani adto o.
Tan-awa.
ganahan man jud ko.
Nya ako man ning paablihan diri kay di man ko Mo ano, di bitaw ko makakita
Oh, mo ni akong room. Nice kaayo no?
Oh.
claustrophobic ka ay.
Nangita ng kaon sa tita, gigutom.
Dili, wala imo gipada.
So nigawas na sad ta <laughs> na sad ta diri kay magpahangin, dili naman siya init. So look at my view now. Oh, ari na sad ta diri mag-continue. Oh, gwapo kayo no. <laughs> Hello. Ay. Sige daw, bi, pag showdown daw mo. Jump, jump.
Anak ni ni Tata.
Ah, one more. Kisa pa look, gusto mo lukso. <laughs> Kanindot sa ninyo diri gang oy.
Oh, wait lang. Ako sa isa kasi rin.
Anak man ni Tata.
Chichi ba? Ataw ni Chichi.
Tata. Asa man imong kaluha?
Undang naman to kaligo.
Ay, office.
Alegre kayo oh.
Si Maniniyot.
Nagparlor na sad oh. <laughs> Ari na mo diri guys, pa-parlor na mo. <laughs> Kining isa oh, before siya molarga sa U S, nagpakorte sa siya. Imagine na. Para gwapa siya inigabot didto.
Namo na na sa din na.
Sus, pagka-sweet naman ni Borussia sa iyahang tita Chris.
Okay, tagaan na ko yung duha ka buok clean. Oh, imo nang dessert.
Uy, Borussia?
<laughs> Lipay ka na.
Sweet cake kasi mo tita, Tay.
Lagi niya, unsa pa to? Unsa lagi to? You're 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 contemplating of not going or
<laughs>
Ay, pagkaon.
what? Yes, I mean if I
We will be saying goodbye na kay mouli na ta before pa maggabi sa kalsada. <laughs> So mananghid na tan lang tita.